Dito tayo mga kabads sa bandang baba. Grabe yung ano, yung bato. Kita mo naman yung uh, bunga ng saging ni Missus Oh. Dito lang yan sa harap ng bahay at saka yung bunga ng aming patula. Kitang-kita yan naman, oh. Kahit saan lang yan. Oh. Dala tayo bukas yung mga bads sa Walang spray yan mga bads ha. Hayaan ko lang yan, dyan na yan. Ang purpose ko dito mga bads ay uh, nilagay ko siya dito para yung lupa na dati yung bahay dito.
Ah, mga kabads, maraming salamat sa tropa natin, P G N T Guimaras, galing pang Guimaras to. Salamat sa pagpunta dito doon at salamat sa suporta.
Yan.
Yan, sana suportahan din natin mga kaboards, mga right friends sa Sword Family.
Yan.
Yan, mga kabads natin dyan.
Yan.
Salamat at welcome home.
Thank you.
Yan, at uh, pinunta talaga dito. So maraming salamat sa pagpunta dito, bay. Welcome na welcome kayo dito at kahit ang oras dito.
Yan, thank you, thank you, idol.
Feel at home!
Yun oh.
Woohoo!
Mga kabads, panibagong araw, panibagong video na naman tayo at uh, sorry, uh, sobrang tagal-tagal tayo hindi napagka, napa, nakapagsalita sa ating uh, YouTube channel. Yan, pa short short video lang tayo kasi uh, ano, uh, minsan uh, parang nahiya na tayo. <laughs> Kaya ngayon mga kabads ay uh, naisipan natin na maggawa uh, dito ng video kasi last day natin ngayon uh, dito sa probinsya ng Guimaras. At uh, bukas uwi na tayo ng uh, Negros para maka, ma, makapag, ma, makapag-trabaho uh, na tayo ulit. Kasi nga ay uh, ngayon matindi yung ulan at uh, salamat tayo sa Panginoon na nag-okay-okay na. Oh. Mula kahapon pa to yung ulan mga buds at sobrang uh, lakas at uh, medyo may hangin siyang dala. At uh, ito mga buds yung uh, bagyo, sino ang pangalan niya? Hindi ko, kayo na lang mag-ano kung sino ang pangalan niya. At uh, i-update ko kayo dito mga buds sa ating uh, mga ano, mga tanim, yung mga orange natin na may bunga. Kahapon nakapag-upload na tayo ng uh, isang video na ano, uh, walang salita, nilagyan na natin ng sound, uh, music. Uh, nasilip ko lang sa inyo yon yung mga ano. Pero ngayon mga buds, ipakita ko sa inyo yung mga bunga ng aking orange, yung patula, at ang uh, at iba pa yung uh, makikita natin dito sa ating Uh, area dito sa probinsya ng Guimaras. Yan, shoutout pala kay Mama Luz, uh, sa Santillan Family, yan, at kay uh, Kaboards, uh, no, Karayot Friends, at kay uh, Paring Lakas ng Negros dyan sa Manila, shoutout. Jomar Pasinio Vlog, Joan Pamilyaran, uh, Papares T V, Venturero T V, Mahina Smile M R B, at kay ay uh, Butchakan T V, at kay uh, Riman Capison, Uh, Ayami Channel. Yan, sa lahat-lahat na nagsuporta, Sweet Zaira, maraming maraming salamat. Ma'am Rohemia Gikilio, sa lahat-lahat ng suporta kay P G N T Guimaras, maraming maraming salamat. And let's go na tayo mga buds at uh, para hindi tayo maabutan ng ulan kasi uh, umaambon na. Let's go, pakita ko sa inyo mga buds.
Yan mga buds, at uh, ito yung ating ano, uh, avocado. Marangkada na yung ating uh, avocado. At sana mga sunod na taon siguro ito magbunga na to. Uh, pinutol ko lang yung uh, dulo niya mga buds para hindi angat yan sa ating pinakataas na bahay. Yung ating ano, kasi mag ano siya, magsagi kung maghangin. Kaya yung style ko, pinutol ko yung pinakadulo niya para gumapang na siya dito sa baba. Yan o, kita mo parang lowered siya, yung marketing siya, yan o. At ito yung pinakalabis mga buds, yung ating uh, uh, orange. Yan, dalawang puno yan mga buds, doon pa yung isa. At uh, ipakita ko sa inyo, sobrang daming bunga. Walang spray ito mga buds, oh. Kita mo, kita natin no, yung bunga, yan oh. Yan. Yan. Ito mga buds, oh. Wow. Orange to mga buds, yung ano, dalang, dalandan. Ito yung dalandan. Yan oh. Sa loob yung mga buds, grabe yung bunga oh. Walang spray yan mga buds ha. Niyaan ko lang yan, dyan na yan. Ang purpose ko dito mga buds ay uh, nilagay ko siya dito para yung lupa na dati yung bahay dito, yung lupa parang bumababa, para ito yung magserbi, magsilbing uh, pader kasi wala pa tayong panggastos. Ito nga, oh. Hindi pa tapos, wala pa tayong panggastos dyan, panglagay ng uh, riprap or uh, bato, hollow blocks, wala tayong pang budget dyan. At uh, oy, si Nonoy oh, shout out, hello. Hi, Anaya. Yeah, yan si Nonoy yung kapatid ni Missus So yan mga buds, ikot ko yan dito sa mga bunga. Yan. Pakita ko lang sa inyo mga buds, share ko lang sa inyo na walang gastos, walang ano to, walang spray. Yung ating uh, ano, uh, dalandan, yun. Kita mo bunga yung mga buds, oh. Parang mga ano na siya, oh. Sobrang daming bunga, yan oh. I-zoom natin mga buds. Yan oh, grabe yung bunga oh. Yan oh. Wow. Yan, yan pa sa taas oh. Grabe oh. Yan, yan ang purpose ko mga buds, para hindi maano yung lupa at uh, dandahan lang yung pagbaba ng lupa kasi medyo mataas na yung dito na portion sa amin. Yan yung bago. Yan oh, grabe yung bunga oh. Yan, dito pa tayo sa kabila mga buds. Ito yung una. Yan oh, grabe. Tik na itik sa bunga oh. Wow. Sobrang dami ng bunga. Yan, at ang uh, napier natin yan mga kabads oh. Yan yung napier natin na uh, ilang piraso lang yan galing Negros. Tinanim natin dyan, uh, ilang piraso lang na buhay, pero ngayon ay sobrang uh, kapal na. Yan, at ito, minimaintain natin yan mga buds na ano, lagyan ni grass cutter natin. Yan.
At meron tayong santan na tinanim dyan para, yun nga, yung sinabi ko na yung lupa, bumababa yan dyan. Di sayang naman na magpunta lang doon sa may kalsada. Kaya yan yung mga diskarte ko para ano, sa, habang wala pa tayong panggastos na panggawa ng uh, riprap, nilagyan natin yan ng uh, mga bulak, mga tanim. Yan, mga dami tayong tanim. Tara, ikot tayo mga buds. Yan ang mga buds na dalandan. Galing Antique pa ito mga buds. Dinala ko yan dati, yung parang ano na siya, daw isang roller yung haba niya. At uh, ngayon kitang-kita natin, oh. Abot kamay lang yung bunga, oh. Wow. At ito yung pangalawa, yan oh, dami. Sobrang dami pa itong mga buds yung bunga niya, oh. Grabe yung bunga. Walang gas, walang kagastos gastos itong mga buds kasi uh, oh, yan oh. Kita mo yung uh, pinigilan niya na lupa. Sobrang taas, yan oh. Doon pa yan oh. May get uh, baywang ko. Hanggang baywang ko yung pinigilan niya na lupa para hindi bumaba doon sa uh, pinakailalim. Yan. Sobrang taas kasi yan ng mga buds yung ating uh, area dati. Pero ngayon ay uh, dandahan na pinipigilan ng ating mga tanim. Yan oh. Yan, ito. Wow. Pwede rin to mga buds na ano, igawing uh, pangpaasim pag uh, ganito pa lang kalaki, pero pag uh, ano na siya, hinog na siya, uh, ano na, hindi na pwede. At uh, nakita ko diyan sa mga mga buds nung umuwi ako galing akong Negros sa uh, ano, paradahan ng mga jeep. Yung isang piraso ng mga buds, yung hinog na ay uh, pumapalo sa uh, fifteen pesos. Kaya balak ko to mga buds na mag uh, maka-time ako, uh, magmarkot ako nito ng uh, kahit uh, ano lang, uh, isang daang piraso lang na ano, i-gawin kong uh, ihunol ko ba yung punla ko, gawin kong uh, imarkot ko siya, so tapos i ano ko siya, itanim ko doon sa pinakataas. Grabe oh. At ikot tayo dito.
Dito tayo mga kabads sa bandang baba. Grabe yung ano, yung bato. Kita mo naman yung uh, agos ng tubig mula doon sa pinakataas ay parang busay siya. Talon. Yan. Ito yung ating avocado. Yan, ang gumagapang na yan mga kabads. Napakagandang tingnan kasi nga ay uh, pag bumunga siya dito lang sa baba, abot, uh, maabot mo lang siya. At ito yung ating patola mga kabads ay uh, sobrang dami ng bunga. At uh, ito yung gawin natin itong uh, ano, binhi, you know, yung ano ba, yung gawin natin itanim ulit yan, natin yan sa uh, sunod. Ayan, ito. Ano, napakarami. Tsaka yung ating suwa mga kabads ay natabunan na ng uh, uh, saikwa. Anong tawag doon? Patula. Yan. At ito mga bads ay uh, minimintin natin na talaga ito na grass cutter yung ating uh, area dito sa harap para uh, ano siya, uh, malinis at uh, safety nating uh, galagalaan. Kasi yung mga bata minsan ay naglalaro, kahit dyan lang sila maglaro, ay uh, pwedeng nilang gamitin yung area kasi nga ay malinis siya at uh, may damo. Yan. At ito mga bads yung uh, bunga, meron siyang uh, bunga yung saging ni Missus Oh. Dito lang yan sa harap ng bahay at saka yung bunga ng aming patula. Kitang kita yan naman, oh. Kahit saan lang yan. Oh. Magdala tayo bukas yan mga bads sa Negros. Ito, dalawang piraso siguro dali na ito bukas to. Yan. Laki na to. Pwede na to. Eh, dali na natin to bukas sa Negros. Para i ano natin, ilagyan natin ng uh, miswa, yung uh, miswa at saka yung sardinas. Yan. Napakaganda natin na yung ating mga tanim kasi uh, umulan. At ito mga bads yung ano, yung uh, uh, kalamansi na minarkutan ni tatay, yung ano ni Missus, yung tatay ni Missus Yan. Uh, biyanan ko, marami na ito nakuha niya. Uh, may get siguro twenty piraso nandun sa kabila, tinanim niya doon. Ay kitang-kita na naman natin yung kanyang uh, miura ay napakagandang uh, pagsimula ng uh, ating kalamansi. Kaya pag may time, may time tayo nitong uh, mga one week ay magmarkot tayo dito. Damihin natin itong markot. Tapos itanim natin sa taas para pag uh, tumanda tayo ay meron tayong pangbili-bili ng kahit pang uh, ulam-ulam lang. At ito na yung mga santa natin, oh. Buhay na, oh. Wow. Hanggang dulo yan mga buds para yung lupa ay uh, ano niya, uh, Yung maano niya talaga, masalap niya. Yan, update tayo sa weather mga buds. Yung harap ng highway namin ay sobrang basa kasi nga ay uh, matindi yung uh, ano, uh, ulan mula kahapon. Yan. At uh, meron dito mag uh, piso wifi ka. Meron din piso wifi dito sa harap ng bahay. Bali kay ano yan, kay Bayaw yung uh, piso wifi. At saka hindi na kami, hindi na kami mag uh, mahirapan mag-upload uh, ng video kasi nga uh, maganda yung uh, internet dito. Yan. Tabi nga highway lang yan mga buds. So pag uh, dumaan kayo dito, makita niyo yung ganito na bahay. Yan. Kay P G N T Guimaras yan. <laughs> Yan, shout out pala. Hindi pa natapos yan mga buds. Wala pa tayong sliding window or sliding door. Hindi pa natin natapos. At saka meron pa rin dito yan mga buds. Kaso lang wala pa tayong budget. Malaki-laki pa yung kailangan. Mga two hundred K. two hundred K pa siguro yung mga kailangan para matapos lahat kisame. At saka yung tiles niya. Yan, dami pa yung gagawin dyan. Yan oh, grabe oh, lumaki na oh. Yan mga buds, update update lang tayo mamaya. Magano tayo muna. Mag ano kasi umulan pa. Yan mga buds, at uh, dito na naman tayo sa ating uh, mga okra. Yan. Silip ko lang sa inyo kasi nga uh, medyo okay na yung tsura nila oh. Kung hindi sana namatay mga buds, ay mga ganito na yung kalaki oh. At ito, yan. Yung iba ay may bunga na yan mga buds oh. Kaso lang yung iba ay nasira kasi ay sobrang uh, matindi yung ulan. Yan. Oh. Lagyan natin ng uh, abono yan mga buds para makahigop siya ng nutrients. At ito yung kumakain, daming uod kasi ngayon ulan. Yan. Ito yung iba oh. At ito naman yung ating pinakamamahal na tanim. Ito yung lansones na longkong. Yan oh. Swerte natin yung mga buds kasi ngayon nakapabuhay tayo ng uh, longkong na lansones dito. At uh, isa-isa lang na uh, lansones to. Galing Negros. Uh, dati mga buds ay dalawa to. Yan. Yung iba, uh, dati doon natin tinanim sa baba. Kaso lang namatay. Kasi nga uh, nakaabot ng init. Kaya dito sa amin kasi mahina yung tubig dito. At isang bomba lang yung kuna-kuna namin ng tubig doon sa uh, baba. Yan oh, napaganda yan mga buds oh. Aga mababa pa lang to oh. Maganda na yung kar, ano niya, yung arangkada niya oh.
Isang puno pero dalawa yung ano niya, oh. Isang dalawang ano niya, yung kanyang uh, sanga. Yan, sana swertein tayo ito mga buds. Ah, lumaki ka at uh, bumunga ng marami para may makatikim tayo ng masarap na bunga ng longkong in Guimaras. Yan. At ito, yung mga napyar natin, kanina lang natin yung tinanim mga kabads, oh. Kitang-kita naman natin yung lupa ay napakaganda, napakataba. At uh, dati napatay, pinatayan to ng ano, ng uh, ano nga, yung kawayan, pinatay. Kaya yung sustansya, yung uh, gamot ng uh, kawayan ay uh, dyan dyan yan at bumulok na. Kaya yung ano niya ay mga napakaganda. O, kita kita natin natin, no? Wala pa yung isang linggo yan tinanim natin ay matindi na yung kanyang uh, ugat. Lumabas na yung kanyang mga ugat. At mabilis lang yan yung paglago ng ating uh, kamote. Pangsahog yan mga ba sa isda. Isang ano lang yan, isang idas, iras. Yan o. Silip ko lang sa inyo yung mga bads ang ating kamote. Tapos, yung ating okra na dito. Ay, grabe oh. Naubos yung dahon niya. Ito yung pinaka, ano ba yung kumakain to? Ito yung pinaka ano, matindi yung pag uh, ano natin. Tapos kakainin na ng ano. Baka yung grasshopper ang kumakain mga bads, oh. Or uod. Kita naman natin yung napakagandang uh, lupa, kaso lang ay kulang lang sa pag uh, maintenance ng ano, abono or uh, pag uh, ano ng mga ano, ng mga damo. Pero ngayon umuwi tayo, nilinisan na natin at uh, nilagyan natin pataba yung ating mga uh, okra. Yan, para pag sunod pagbalik naman natin ay may mga bunga na to. Kahit ilagay natin to sa ano, sa ibabaw ng uh, saing. Yung, oh, grabe yung kanyang ugat, oh. Kitang-kita natin na napakalambot yung lupa dito. Napakaganda para sa mga tanim okra. Yan, yung tanim natin na, ay, patay. Patay yung balatong natin. Yung ating mga sitaw, buhay na. Pero yung iba, nanod ng ano, mga kabads, ng tubig. Sayang, oh. Lumabas yung iba, oh.
Tingnan natin ito mga buds. Oh, maganda na sana oh. Oh, buhay na, buhay na oh. Yung ating sitaw. Kaso yung iba inanod. Ay, yun ang mahirap. Sana pinalaki niya muna bago ano rin. Para pinalaki niya muna, pinatubo niya muna bago. Uy, ito yung iba, hindi natin nakita kung saan na. Grabe oh. Lumabas na yung mga tubo niya mga kabads. Para sunod natin uwi ito mga kabads, ay pwede natin lagyan ng ano yan. Ng uh, yung tawag yan, yung ah, uh, ano niya, lagyan ng kanyang balagon, yung baging niya, para maka angat na siya sa lupa. At ito ang ganda oh. Wow. Magandang kartada ng ating tanim. Shout out pala kay idol nating kaboards. Yung iba ay namatay. At uh, pasilip ko lang sa inyo ito mga buds, yung ating papaya, tapos mag-out na tayo. Buds, medyo paangat yung ating uh, <laughs> area dito. Kaya silipin natin yung ating papaya. Last na natin uh, video. Kasi nga ano na, uh, medyo madilim na at uh, medyo umaambon pa. Yan, uh, napakaganda yung aming uh, area. Yan. Ito yung uh, kalsada doon sa baba. Yan. At napakaraming labong. Yan, oh, labong. Yung uh, ano ng kawayan. Yan. Silipin natin mga buds yung ating uh, ano, papaya, konting uh, video lang. At saka yung ating uh, tambis. Yan. Let's go. Ito yung ating papaya. Yan. Nabunuhan na yan mga buds. Kaya, yan. Tambis. At ito yung view sa ating taas. Yan. Grabe yung ano, yung view natin, no? Napakaganda to, may tree house dito. Yan, no? Pinakita natin yung dagat. Yan yung highway. Yan. Wow, mangga natin, no? Yan.
Bas, yun ang ating update sa ating panibagong araw, panibagong video dito sa probinsya ng Guimaras. Maraming maraming salamat talaga sa walang sawang pagsuporta nyo kay P G N T Guimaras. Kahit paminsan-minsan, uh, short-short lang yung video natin. At uh, paminsan-minsan lang tayo nagsasalita <laughs> dito sa ating channel. Yan, maraming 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 salamat pala sa inyong suporta. Yan, kahit uh, hindi ko na isa-isahin yung mga pangalan nyo. Maraming maraming salamat po. At sa mga Team P G N T, maraming maraming salamat. Karayat Friend, Kaboards, yan. Uh, uh, Team Kabady, yan, shout out kay Ma'am Sax Family Adventure, yan, shout out dyan sa Canada. At kay uh, Ma'am Rohemia Gikilio, yan, maraming maraming salamat. At dyan sa ating si uh, Jumar Pasino Vlog dyan sa Iloilo, Pinturero T V, yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Papares T V, uh, Ayami Channel, Malaya Channel, Sweet Saira, Balagbag Hunter, Kagwang, Sword Family. Yan, shout out po sa inyong lahat. And God bless always. Full support always mga buds. Babus!
At magbubunga din ang bawat mga paghirap ko balang araw, balang araw, isisigaw.